Si Christian umuwi na.
Uy, uy!
Wait lang, wag, wag mo gamitin yung damit mo. Wag, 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 wag. See?
Tataas siya ng damit. Lagyan mo, lagyan mo tubig, lagyan mo tubig.
May, may bata kaming kasama.
<laughs>
Cheers!
Ano, cheese, cheese, cheese!
Cheers!
Say cheese!
Cheese.
She knows.
Sarap ng apple juice.
Ito, apple juice. Mahilig talaga ako sa mango shake.
Ah, ah, ikaw din?
Mango shake. Avocado masarap.
Ba't sa akin dalawa?
Hindi ka muna kasali sa <laughs> usapan.
I think...
Yeah. Yeah.
Pakibantayan po muna yung friend namin.
Oy, safe ako ah. Na nakakailan na kayo? Nakakadalawa? Ito, ito malakas to, no?
Malakas mang trip.
Pang nine na natin.
One, two.
Oh, si Titig lang. <laughs>
<laughs> Yeah, cheers.
Ano, pa panoorin na nga rin kita.
Alam mo, cheers, cheers natin, guys.
Patay na kasi phone ko eh.
Pero,
Hala.
Sad. Na-post mo?
ten percent ako.
Akala ko nag-charge ka.
Oh, mga naka ten percent, bro.
<laughs> Bait ni Nico ah.
Ha?
Ha?
<laughs>
<laughs>
Nawak ako?
Asan si Christian? Umuwi na, no?
Umuwi na. Ano, ano mo?
May laway?
May soju pa. Oo.
May lion! May lion!
<laughs> May lion, lion, lion.
Yung
Wow!
Go.
<laughs> Paano yung lion?
Si Roar.
Sabay, sabay, sabay!
<laughs>
Hindi ka mananakit today.
Pero chill lang, bro. Thank you sa lion. Sino yun?
May lion ba talaga?
<laughs> Meron ba?
Oo. Pero like yung fish ganito.
Pero ano lang, yung lion lang na...
Yung ganito lang.
Ah, okay, okay.
Tingin nga ng ngipin mo. May, may, may pink kasi akala ko dumudugo.
Eh. May pink nga.
Baka tinga lang.
Ate. <laughs>
Oo.
Guys, medyo naka ilang bote na ako.
Ng tubig,
Na tubig.
Ng water.
dalawang absolute.
Water.